Weekend feels tayo mga be at mga ka-vlog life. Kamusta araw nyo? Nagawa nyo ba mga gawain nyo para sa araw na ito? My usual routine nga ay ito, ang maglinis sa umaga at paghandaan ang aming pananghalian. At ito na nga ay kasalukuyan akong nagmamop dyan pagkatapos kong magwalis. Staple na yan sa kada araw sa umaga. Naka-face mask nga pala ako dyan kasi may allergic rhinitis ako. Nababayang ako sa amoy ng Zonrox. At ayan nga, tuloy-tuloy ang gawain ng inday nyo. Sunod niya, naglaga ako nitong mga kamote. Ang tamis nga eh. Ang aming almusal nga pala yan ngayong umaga. Namiss ko lang. Iba-iba yung kulay, nakakatuwa. Katapos yan, ito na nga, leftover day kami ngayon. Kung ano yung mga ulam ng mga nakaraang tatlong araw na natira sa rep. Ito nga, inihanda ko na para initin. Bangus na pinirito, ukoy at sinigang. Ayan. Nagprito din pala ako ng mga tuyong isda tulad nitong dried ayungin. Meron ditong dilis at sinamahan ko din ng konting tuyo. Ang sarap ternuhan niya ng sukang may bawang at paminta. Samahan mo na rin ng pinigang kalamansi at hiniwang maliliit na kamatis. Hmm, napakanin nga ako mga lods. Mga be.
What?
Uh.
Diet no more. <laughs>
Kahit sino naman ay mapapasarap ng kain at mapapakanin pa more pag ganito ang ulam mo, di ba? Sinong agree? Comment down below. At yan nga ang serving ng kain ko. Ito na nga yung mga natira pa sa mga ininit kong ulam ngayong araw. At syempre, hindi na mawawala ang ating mga urungin. Nandyan lang sila. Kalma, kaya mo yan. Sinusubukan ko lang gumawa ng mga nakakatawang clips at ito nga yung mga nai-upload ko sa Reels kanina. Thank you po sa mga nanonood at patuloy niyong pagsuporta. At ito na nga, yan na yan. Feel na feel, natututo na mag-edit ang inday nyo. Nasasanay na ako magpipindot dito. CapCut nga pala ang editing app na ginagamit ko mga be. Ayun nga pala yung mga alaga ko, busy-busy sila kanina. Naalala ko nga palang may melon at ito nga, hiniwa ko na ito. Ibinukod ko nga pala yung mga buto nito para katasin at gawing juice at gustong-gusto ng alaga kong bunso. Lalagyan ko lang yun ng konting asukal at konting gatas. Pak! At maraming yelo. Nauubos naman niya agad. Favorite nga niya yan sa paghihiwa ko ng melon. Lagi niyang inaabangan. Hiniwa ko na nga itong melon sa bite-sized pieces at inilagay sa isang lagayan. Ibinalik sa rep para lumamig. At ito nga, bandang gabi, nagluto ko nitong chicharon. Sinamahan na rin ng Spam. Yan na po ang ulam namin. At thank you Lord sa maghapon. Ito na po.